guys, uh, update kita karon guys. Low ka kon niya guys kay low ka video kay on na busy kay ko. Ano ya mga karon no. Mo nang gitawag na lang yeah. ko. Mo niya. So guys, atong konon guys, ilawan ng sa guys. Mm. Lumis ya guys. Hmm. Hmm. Good. Hmm. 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 So, moro to guys. Ang update to rao kay wala ko ka-video ganyo. Ito mo sa kabisi. Kaya ako tigigot Ako ito ito kuhan yung guys. So, moro to guys. Salamat kayo sa mga followers na to. Daya. O, like and share lang Japan guys. para parang ka-update sa video. Okay guys, salamat. I got so much to